Ganon, ganon. Eh, mukhang gusto pong mabuntis nito, no? <laughs> Hindi ko na hindi ko na gagalitan niya ng mga puta ng pastor. Pagkain talaga. Hindi ko kailangan patulan. Dahil kung po, ang usapan dito, serbisyo at maging tapat ka sa iyong pananalita. Tapat ka doon sa iyong sinasabi. Doon ho, sa Kongreso, iniimbestigahan na ho ngayon yung fake news. Yung mga vlogger na naninira. Si Mayor Elan ho, hindi ho vlogger. Hindi ko nga alam kung may nag-live dito, kung, kung paano eh. Kaya ate, naka-live ba tayo? Ay, shout out. O, sino sa shout out natin? <laughs> Hindi ko nga ho alam yung shout shout na yun eh. Kaya, <laughs> ako ho, sumasagot lang. At sinong inumpisahan ho nila ito doon sa espalto sa San Leonardo. Na doon nagbablog, nagyayabang at nagpapasikat. Pati ho si Mayor Elan bablakin, pati ho si Mayor Elan dadayuhin doon. Ah, hindi ho obra na yung San Leonardo pasasakop sa Gapan. Kaya ho meron tayong mga ordinansa, meron hong D P W H na mga um, kailangan ipatupad doon sa National Highway. Kaya po, pinahinto noong aming engineering office yung kanilang ginagawa, daanan. Hindi marunong makiraan at hindi po nag-report sa munisipyo kung alin ang huhukayin, kung anong gagawin, at kung bakit sila nandoon sa highway. Siyempre po, area of responsibility. Jurisdiction po ng San Leonardo yun. Kaya po, kailangan alam ng engineering office yung mga gawain nila. Kaya po mismong sa harap nitong vlogger, mismong sa mukha niya, pinahinto ng engineering office yung ginagawa. Kaya po, itong amin, hindi po yabang. Yung tama lang, makatwiran. Pwede mo pakiplay at ang malaman naman nila na yung sinasabi natin dokumentado.
Itaga niyo sa bato, hindi ako papayag na hindi hinto yung pagkagawa ko dito. Yung putang ina mo. Aba, hindi pwede. Ba't hindi, huwag naman. Aba, dito samahan kami. Nagugulo kami. Ay, hindi ako piniliwanag ako. Huwag naman dito. Samahan ko kami. Hindi kami nanggugulo sa huwag naman. Huwag naman gano'n. Sumama kami huwag dito. Abay, walang gulo. Yan ang gagawin nila ng gulo eh. Eh, wag mo. Hindi, huwag naman gano'n. Huwag mo kami samahan. Wala, hindi kami nanggugulo dito. Ang dito. Hindi po ako alis dito, taga niyo sa bato. Kahit anong mangyari. Hindi, ito, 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 ito.
Ayan po, nakita natin. Yung kasama po dyan nagpunta ron, si P D, yung kasalukuyan na upo. Itaga niyo sa bato, hindi raw aalis dito. Ha? Nataga ho ba sa bato? Ngayon, doon sa bandang huli naman, aalis daw siya pag umalis ako. Hindi ba sira ulo itong gago nito? Paano kung aalis sa San Leonardo? Tiga San Leonardo si Mayor Elan, kaya hindi pwedeng aalis doon. Kaya ho, pakita namin sa inyo, yung pag-alis naman nila na hanggang doon sa loob ng kanyang sasakyan, nagmumura at nagnangangawa.
Okay. Ganito po nangyari. Yung provincial director ng nueva ecija, si Colonel Hermino, nakiusap po na umuwi ako. Pero sabi ko, uuwi lang ako pag umuwi yung mayor dito. Tuloy-tuloy po ang trabaho dito, hindi po napigil. Putang ina! Grabe yung trapiko.
Ayan nyo.
Hanggang gapan na yata yung trapiko.
Dahil sa kanya hanggang gapan na raw yung trapiko, buti namin naman ang gago. Putang ina, sabi niya, nakita niyo, siya nagmura. Siya ang lahat na nag-umpisa. Siya ang nagpunta sa San Leonardo, siya rin ang bumalik sa Gapan. Nakiusap daw sa kanya ang P D. May nakita pa kayo nakiusap? Wala ho, nagdidesisyon sila, nagdidiskusyon dahil didisermahan na kami pare-pareho doon sa highway. Kaya alam nakiusap. Si Mayor Elan ho, hindi naman perfecto, pero gumalang ako sa P D. Nirespeto ko yung P D. Pinanood ko na lang sila. Dahil takot ho si Mayor Elan sa mga pulis, lalo na kami pa rin. Ano? Pero itong mga gagong Pascual nito, hindi po katatakutan ni Mayor Elan. Katunayan, sila po ang dinayo ko sa Pambuan. Sila po ang pinuntahan ko doon. At yung po, pagsunod lang doon sa eksena. At inumpisahan nila. Kaya po, sinusundan natin. Kailangan ho, pakita natin yung tama. Gawin natin yung naaayon sa batas. Hindi ho uubra na tayo ho lahat ay lalapastanganin at papasukin yung ating ari-arian nang hindi po tayo kikibo. Kailangan po ipakita natin na yung katwirang pinaglalaban. Hindi po, po pwede ang takutan. Sa Gapan po, bawal ang mag-like and share pag si Doktora. Pero nag-live po si Doktora, halos ilang oras lang seventy thousand ang viewers. Doon po sa Cabiao, ganun din. Halos one hundred thousand na po nagsulba lang. Iba po ngayon.
Yung pong distrito malaya. Hindi rin po pwede na yung ginagawa na diktahan ni Cong Emeng sa Pambuan at sa buong Gapan City, gagawin niya sa Papaya. Hindi po sakop ng Gapan ang Papaya. Malaya po tayong lahat dito at maninindigan tayo. Kaya po kami tumataya na doktora, nakatayo po kami sa inyong harapan para po pakinggan at samahan kayo. Pwede ninyo kaming pagsabihan, pwede niyo po kaming lapitan kung ano po ang kailangan. Kasama din po natin yung may taglay na walang iwanan at doon po sa walang iwanan na yun, pahinahiram na sa atin yung kanyang litanya. Palakpakan po natin Congressman Rolly Tolentino. Hindi naman po tayo pinababayaan din ni Governor Oyie Umali at ni Vice Demon, at yan po ay mga kasama rin natin. At sa lahat po ng lugar, maging dito sa Papaya, Gapan City, San Isidro at iba pang lugar, nakatulong po si Vice Demon at Gov Oyie, Kong G P, sa pagsuporta kay Doktora. Kaya po, sama-sama na tayo mga taga-Papaya, suportahan natin ang ating alagang doktora. Nasa inyo po ang aming pag-asa. Kayo po ang gaganap, kayo po ang tatawid sa bawat pamilya, bawat kapitbahay, bawat kaibigan dito po sa General Tinio. Kaya po, yung pagtulong nyo sa General Tinio, pagtulong nyo rin po kay Doktora dahil pare-pareho tayo magpoproteksyonan at yung mga kinawawa doon sa mga baklay at sa Minalungao na inagawan ng lupa, poproteksyonan po natin, pagugwardyan po natin, lalagyan ng pulis. Pagkaya po ay ating pong pinagsama-samahan. Kaya po, hindi ubra na yung iyong kapangyarihan nung magkaroon ka ng titulo ng congressman, nung magkaroon ka ng ama na Kapitan Boy Paslan sa Pambuan, pagsusumbungan mo at ipagmamalaki mo. Hindi po kailangan na gagamitin yung posisyon doon sa panunungkulan dahil ito po ay isang kalabisan. At yung pong mga pastor ng iba't ibang uh, simbahan, kamukha po ng Jesus Christ, kamukha po ng Born Again, kamukha po ng Jesus is Lord, lahat po ng pastor na sa buong fourth district, nagkasama-sama. At yung pong mga Metodista, at yung pong pari dito, nagbigay din ng oras, naglaan po ng panahon para po mapakinggan yung karaingan ng inyong mga Kabarangay, yung inyong kababayan na talaga pong kinawawa at hanggang ngayon po sinusulong ang kanilang lupain, pinapasok at sobrang sinungaling nitong Congressman Vlogger. Kung kaya po nagkaisa, lalo na po yung United Methodist, upang pakinggan at suportahan ang mga tagapapaya. Kaya po bilang mga kababayan na mga sinusuportahan ang mga pastor sa buong fourth district, suportahan din po natin mga leader ang ating mga kababayan laban dito po sa Agaw Lupa. Pakinggan po natin yung ibang sinabi doon sa Agaw Lupa at yan po ang deklarasyon mismo ng isa sa may-ari.
Asa tripod?
Labanan ang mga maling gawain sa aming mga maliliit na pamamayan.
Tripod, tripod. Daily, daily.
May kaba at takot man na dumadaloy sa aming mga puso, ay nananaig pa rin ang pagpupursige na lumaban. Kami pong samahan ay naninindigan na lalaban at magkakaisa na labanan ang taong nag-aalis ng aming mga karapatan na si Congressman Emerson Pascual. Pinagsama-sama namin ang lahat ng lakas ng loob at tapang upang labanan namin at kung ano man ang ginagawa sa amin at pagkawala niya ni Congressman Emerson Pascual. Yun po aming ina.
Ito po. Napanood niyo naman na po yung ibang portion. Napanood niyo na rin po yung sinasabi niya na wala siyang biniling lupa, wala daw pinasuro, yung kalabaw daw ang sumuro.
Daily, daily.
Napanood niyo ba yun? O, alam na natin pare-pareho yung kagaguhan ni Cong Vlogger Pascual. Kaya po, yung pong ating pag-uusap-usap dito, pag po sinabi ni Mayor Elan, dokumentado, suportado ng mga ebidensya. Kaya po, si Mayor Elan, hindi po marunong mag-vlog, hindi po basta vlogger. Sumasagot po tayo, nagpapaliwanag po tayo para makita ang karahasan at mga pagsisinungaling na sinasabi niya mismo na wala siyang biniling lupa. Pero nung after a minute ago, meron siyang biniling lupa sa mga civilian, meron siyang lupa dun sa uh, kay General Espino, at hindi niya na ho alam yung kinatatayaan ng palasyo niya doon sa Pambuan.
Diyan pa si Daniel, okay na kamo.
Dati po, mahigit isang hektarya yun na mga may nakatirik, mga nakatayong mga bahay doon. Lahat po na yun pinalayas nila. Tinakot at uh, ayan po, yung iba medyo binayaran ng konti at papipiliin ka ni Boy Paslang, twenty mil o forty-five. Yung forty-five po pumuputok, kaya yung twenty mil na pinipili nila. Ganun po ang sitwasyon doon. Kaya po, doon din, Balita ko, nakabili din itong si Kong Emeng ngayon ng three hundred fifty million sa Verde na bahay. Eh ito, nakuha niya lahat doon sa nung maging congressman siya. At doon sa pagawaan ng fake na sigarilyo at protector din ng shabu sa Gapan. Kaya mo, hindi makakakuha ng kahit isang seal of good local governance ang Gapan. Dahil doon sa kanilang ginagawa na proteksyon sa shabu at pagawaan ng fake na sigarilyo. At alam niyo ho, na yung fake na sigarilyo ang halo ng formalin. Kaya po, yung pong mga bumibili ng fake na sigarilyo ni Kong Emeng Vlogger Pascual, huwag ho kayong bumili dahil pinapatay na ho kayo doon sa ginagawang sangkap. Sa patay lang ho, ginagamit yung formalin. Ito po, bubutasin ang inyong bituka, bubutasin ang inyong uh, atay, kung ano-ano pa, magkakakanser po kayo, gumastos na kayo ng konti, safe naman kayo. Huwag ho yung fake na sigarilyo ni Kong Emeng Pascual. Kaya po, hindi mailabas yung kanyang S A L N, hindi maipaliwanag yung yaman. At yung yaman po, yumaman ito nung mag-mayor at lalong yumaman nung maging Kong Vlogger. Kaya po sa inyo mga kapatid, mga kasama, ito po ay ulitin ko, pagsagot lamang dun sa mga pinupunto nila. Hindi ko na sasabihin sa inyo kung sino-sino yung mga pinapatay nila sa Gapan. No, kinukumusta na lang sila ng pamilya ng San Jose, pinapakumusta na lang sila ng isang uh, uh, tiga-register of deeds na pinaayos yung titulo dito sa mga baklay, pinapatay na sa Gapan, hindi alam, pero dapat ko na ikwento ko iba. Di Bukal Matias din ho, kinukumusta sila, si Kong Vlogger Pascual at si Boy uh, Paslang ng mga pamilya ni Bukal Saldi Matias. Marami po, at uh, marami pa naman tayong araw, pero baka ho andyan yung aking asawa, pakikilala ko muna sa inyo. At uh, andyan na ba? Ha? Uh, sige. Nalulubay na ako at baka pagalitan ako ng taga. Bukod sa pulis kasi kapag dito. Ah, kaya mga kasama, mga kaibigan, uh, mag-usap-usap tayo muli. Patibayin ho natin yung ating pagsasama. Palakasin natin yung ating grupo. At asahan niyo po kami makakalimot at hindi po mawawala ang utang na loob sa inyo ni Doktora Maricel at Elan Nagaño. Maraming maraming salamat po. Magandang hapon sa inyo lahat.
Thank you so much, Mayor Froilan Elan Nagaño mula sa bayan ng San Leonardo. Opo, ibalik natin ang magandang Distrito four.
Okay. Palakpakan naman po tayo para sa Rodrigo. At yun po ay uh, dadaan muna tayo sa ating uh, merienda time. So, dyan lang muna po kayo sa inyong mga upuan.
Opo, dyan lang po sa upuan, dadalhin namin sa inyo yan.
Eh, pipinis ka na daw. Ano sabi? Eh, pinalalive ni Mayor kanina eh. Finish ko na.